Buenos tardes, damas y caballeros. I wish everyone, I wish to greet everyone a uh, happy All Say or a blessed All Saints Day. At uh, kaya wala tayong vlog kaninang umaga because uh, we went uh, out with my mom. Kaya nandito tayo sa ancestral house namin, uh, sa kwarto <laughs> ng nanay ko. At uh, we went out to say, uh, to light a candle and to say a prayer for uh, my dearly beloved relatives. At syempre kasama na dyan yung tatay ko, yung dating barangay captain dito, si uh, Barangay Captain Armando Nonoy Nocum. At uh, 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 yung dad ko, yan ang idol ko sa sa pag sa kwan sa negosyo. Ha? Ang daming negosyo yan na i, na i, uh, nasimula dito sa sa lugar namin at uh, pati sa buong East Coast ng Zamboanga City. Marami yan mga negosyo siya na una na itayo dito. Kaya yun, lahat kami magkapatid ay uh, sumunod sa kanyang hapag. Uh, uh, may mga profession kami, uh, tulad si V A D sa public relations, crisis management at media. Pero always ang, ang kwan natin, ang common denominator ay yung mga negosyo natin. Diyan tayo mas, uh, mas uh, linya natin yung mga negosyo talaga. So I, I, I say a prayer to my dad, to my lolo, to my lola, to, to all my relatives na, na who left us at uh, sagrado itong araw. That's why hindi tayo nag-vlog kanina because we devoted today uh, to remember, to pray, at nagmisa tayo. Nagmisa tayo. Oy, vertical ba? Vertical? Sorry ha. Vertical ba? Uh, ayusin natin, ayusin natin. Bakit ganyan? Dali guys, i-check natin. Parang baliktad daw. Ah, uh, kindly give me feedback kung kung anong kwan natin. Ah, medyo tama naman. Siguro it's your it's your phone or computer. Ha, yung yung vertical. Di ba tama naman, Richard Eliasar? Ah, uh, Very Grace, okay naman yung kwan natin, di ba? Hindi tayo baliktad. <laughs> Okay lang, sir. Anong vertical? Ah, yung parang uh, uh, hindi horizontal, vertical. So okay lang yan kasi pag uh, vertical dahil uh, ginagamit natin yung uh, yung cellphone lang natin kasi nandito nga tayo sa ancestral house ng uh, ni Mother, ha? Ni Mother. So yan, uh, Uh, tayo mga Pilipino, like si V A D, uh, hindi tayo nag-vlog kanina because umalis tayo ng bahay maaga pa just to be able to attend mass and to say a prayer to the dead. Pero mayroon pala tayo mga iba, Pilip, ibang Pilipino na iba ang ugali, ibang ugali at uh, ginagamit pa itong very banal na araw na dapat we should be uh, we should be in prayer, we should be in remembrance of our dearly beloved, na may malaki utang na loob tayo sa kanila. We are thankful for the sacrifices they did to, to us, like my dad, ha? My lolo, Lolo Rod, Lolo Venancio. Pero meron pala mga tao, iba. <laughs> Ha? Pati sa mga patay, sa mga araw na patay, ginagamit yan pagkakataon para upakan yung mga political enemies natin. At isa na nga dito ay ito si, uh, si Vice President Sara Duterte na about ten minutes ago, ten minutes ago, nag, nagpalabas ng mensahe para sa Undas twenty twenty-four. Mensahe para sa Undas twenty twenty-four. At, uh, at yun nga, sa una, sa intro niya, sabi niya yun, uh, pina, uh, sinasabi niya yung uh, mahalagang itong araw na ito para magnilay-nilay tayo at magpasalamat, magdasal mga patay, uh, at uh, pagdasal doon natin yung mga kaluluwa ng mga pumanaw, at pagpasalamat sa kanilang pagmamahal, gabay at mga aral na ipa, ipinamana sa atin. Na, uh, at sabi rin dito, alalahanin din natin ang kabanalan ng mga santo na nagpapatatag sa ating pampalataya, pananampalataya. Sabi pa dito, idulog natin sa kanila ang ating mga pangamba at manalangin tayo na maibsan sana ang bigat ng ating mga pasarin sa buhay. Eh bakit napunta yung dasal sa buhay sa may sa tao na may buhay, sa may uh, bakit akala ko ba araw ng patay ito? At ito, itong last paragraph niya ang killer killer paragraph talaga, Joey Aquino, ha? Watching from San Juan. Sabi niya dito sa last para- paragraph, sabi ni Sara Duterte sa sa kwan niya, sa mensahe niya sa sa Undas. Mensahe niya sa Undas. Sabi niya, sama-sama rin natin ipagdasal ang kapayapaan at katatagan ng ating bansa sa harap na mga hamon ng kasamaan. Akala ko ba Ya, ikaw ang sinasabi na drag me to hell at ang tatay mo sinasabi meet me in hell. Eh bakit uh, si Marcos ang may kasamaan ngayon? Ha? Demonyo rin ba si Marcos? <laughs> Di ba kayo ang mahilig sa impyerno? Drag me to hell. Sabi naman ni Duterte, meet me in hell. Ha? So, ha, sabi niya, sama-sama rin natin ipagdasal ang kapayapaan at katatagan ng ating bansa sa harap ng mga hamon ng kasamaan. Kasamaan. Katiwalian. <laughs> Katiwalian. Graft and corruption. At mga pansariling interes para sa yaman at kapangyarihan ng ilan. Para sa yaman at kapangyarihan ng ilan. So obviously, basahin natin in full. Ha? Again, sa mga bago lang sumali sa atin. Ito ang buot ng mensahe ni Sara para sa undas, para sa mga patay. Pero inuudyok niya ang buhay para uh, i- mawala ng suporta kay Marcos at para, para mawala ng tiwala kay Marcos. Sabi niya, sama-sama rin nating ipagdasal ang kapayapaan at katatagan ng ating bansa sa harap ng mga hamon ng kasamaan, katiwalian at mga pansariling interes para sa yaman at kapangyarihan ng ilan. So obviously, uh, tinitira na naman niya si President Bongbong Marcos na gumagawa ng mga aksyon para yumaman, para magkaroon ng kapangyarihan, more power, more greed, more power. At siyempre, pinapatamaan rin niya yung, yung presidential ambition, presidential ambition ni uh, ni uh, uh, Speaker uh, Martin Romualdez. So sa atin, okay lang man ito sana statement kung hindi niya ito nilabas sa undas. Mas maganda pa nga sana nilabas niya ito nung after umapir yung tatay niya sa sa kwan sa sa Senate hearing. Uh, pero tahimik siya doon. Pero ngayon, undas pa naman, 'di ba lahat holy tayo eh. Kayo uh, kahit ka, gaano kasama tayong tao, pero pagdating sa mga when it comes to our dearly departed, tinin, tingnan nyo si V A D, ha? Uh, buong umaga hindi tayo nag-vlog, simply, simply to give time and to give honor to the dead. Sagrado itang araw, pero yun, isinaksak ni, ni Sara Duterte yung issue ng politika, yung issue ng banggayan nila kina, kina pre, sa kampo ni President Bongbong Marcos. So nakikita natin ito ay isa na, isa na naman itong uh, desperate move, ha? Uh, uh, on the part of Sara Duterte, kasi meron na naman lumabas na na uh, Octa, Octa survey, Octa Popularity Survey of, ng Octa Research, uh, uh, Octa Research on Thursday, at uh, nagpapakita dito yung decline uh, in uh, trust and performance ratings bo-, uh, both ni President Bongbong Marcos at ni Sara Duterte. Pero si Mo-, si President Marcos steady lang. Ah, hindi gaano, hindi gaano malakas ang pagbagsak. Ha? Ah, ah, tulo, ah, naka, naka, naka-steady si Marcos, si President Marcos sa sixty-nine percent, uh, trust rating at, uh, sixty-six percent approval rating. Bumaba ito by two points from seventy, seventy-one percent trust rating at, uh, at, uh, sixty-eight percent. So two points, two points lang. From seventy-one to sixty-nine percent and then from sixty-eight to sixty, sixty-six percent sa second quarter kasi third, third quarter na tayo ngayon. Ah, uh, nung second quarter. So, slight decline lang ito. Pero uh, yung, yung numbers niya have remained uh, sta- statistically unchanged. Ah? At sabi pa nga ng O- Octa, the President's national trust rating remained stable compared to the last quarter. At uh, uh, mas grabe dito kay Sara kasi bumagsak talaga yung kwan niya, yung uh, yung uh, trust rating niya uh, by six percent, by six percent. And this sa mga sa mga statistical figure, bagsak talaga ito. Uh, uh, from sixty-five percent sa second quarter to fifty-nine percent, fifty-nine percent sa third quarter. Uh, sabi pa ng Octa, this significant drop raises concerns, particularly as her trust ratings now it sta- stands at fourteen percent, with twenty-seven percent of the uh, people surveyed said they are undecided. Da, uh, ang dagdag pa ng Octa, such fluctuations indicate a shift, shifting sentiment among the electorate and potential impact of current political dynamics. So, in short, na natatamaan si Sara ah, ng mga ng mga issues sa sa one hundred twenty-five million confidential funds, sa refusal niya para sagutin, para i-explain o kahit mag-take oath sa budget hearing sa sa Kongreso, yung uh, refusal niya to answer issues kung bakit gumasta siya ng almost twenty million para lang para lang magrenta ng mga ng mga hideouts, hideout, uh, mga hideouts uh, place ng mga tao na kinukuha nila para daw lumaban sa mga N P A. <laughs> Isipin nyo, DepEd Secretary, ha? Gumagasta ng milyon-milyon para lang sa mga hideout ng mga kwan, ng mga ng mga, <laughs> ng mga tao daw na lumalaban sa mga N P A, sa mga N P A, nangre-recruit ng mga bata. Isipin nyo yan, first time sa history natin meron Vice President na ginawa ginawa project ng office niya yung lumaban sa N P A. Ano, I mean sa DepEd pala, pati, pati Office of the Vice President. So sabi ng OCTA, dahil sa mga issues na yan, Duterte's performance ratings uh, significantly declined from sixty percent to fifty-two percent o by eight percent points, eight percent. So tuloy-tuloy na ito pabagsak, lalo na kung hindi talaga niya ma-explain. Siyempre, uh, tapos na sa House, pupunta na naman niya sa Senate. Panibagong gera na naman. So siyempre, nakita na natin sa hearing ni Duterte, marami siyang allies dyan. Pero kahit even then, in-expect natin na si Risa Hontiveros, papalag pa rin yan dyan. Mag-iingay pa rin yan. Malay natin, baka yung ibang, ibang senator dahil nahi, napahiya na dito sa uh, mga insulto ng tao sa kanila dahil dito sa pal- kapalpakan nila at hindi nila pag-attend sa, sa uh, Senate, uh, Senate uh, E J K hearing. Baka mag-a-attend na sila at upakan nila si Sara Duterte. Tingnan natin, tingnan natin. At sabi pa dito ng OCTA, ang, uh, ang alarming dito on the part of Sara Duterte is that uh, two, two surveys na, two surveys na nagpapakita na pabagsak ng pabagsak ang uh, ratings ni, uh, ni Sara Duterte. Sabi pa ng OCTA, it is crucial to highlight that President uh, Duterte Carpio's ratings have steadily decreased for over two straight quarters. So habang si President Bongbong Marcos halos steady lang, nag-increase, decrease, increase, decrease by two points lang, one point. Si Sara, bagsak talaga. Ha, bagsak talaga. At uh, Uh, at mahirap na, sabi ng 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 ng, ng uh, OCTA, kung ganito ganito makontinue yung trajectory niya, medyo malabo yung tsansa niya sa para manalo sa twenty twenty-four, uh, twenty twenty-eight, sorry, twenty twenty-eight uh, presidential election. No wonder wala na siya nag-endorse o wala na siya gumawa ng uh, senate ng uh, personal uh, senatorial lineup niya tulad yung ginawa niya sa eleksyon noong twenty nineteen, yung uh, na, na zero niya yung opposition sa Hugpong Pagbabago. Pero ngayon hindi siya gumawa kasi siya mismo siguro alam niya na kiss of death. Kumbaga kahit tingnan niyo, wala nga, wala nga ni isang kandidato na nagpapataas ng kamay sa kanya. Well, at least si si Bong Go, si Bato, si uh, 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 Ro, uh, si Kwan, si Phillip Salvador, pati si Marcoleta, pati ata si Willie Revillame, pumunta kay Duterte, nagpataas ng kamay nila. Pero dito kay Sara, wala eh. Kumbaga, makikita mo talaga na kahit sa hanay nila, kahit sa grupo nila, aminado nila na talagang bagsak ang uh, popularity survey ni Sara. So Sara is in trouble. No wonder, no wonder, pati uh, siguro gumalaw siya dahil ala, na, kuha na rin siya na uh, ala, na, na alarma na rin siya sa mga sa rate, sa popularity survey. Kaya no wonder pati yung mga patay, ha, kumakapit siya sa mga patay para lang sirain, para lang gamitin itong pagkakataon para sirain ang Marcos administration. Tayo naman, hindi naman natin kinukonsinti, hindi naman takip takip yung uh, mata natin sa mga katiwalian rin ng Marcos administration. Uh, tayong among the few vloggers na nag-vlog about at uh, inoppose natin yung ninety billion na ninakaw nila sa PhilHealth ng mga Marcos boys. At buti naman yung Supreme Court, pinigil yan. Pinahold ng Supreme Court. Sabi ng Supreme Court, illegal yung ginawa nyo. Dapat ang, ang kahit meron pang malaking savings at excess funds ang PhilHealth, dapat ibalik yan sa tao. Dapat either gawin nyo, palakihin nyo yung benefits ng mga miyembro ng PhilHealth o kaya paliitin nyo yung contribution nila kasi malaki naman palang savings nyo. Pero ang ginawa ng uh, nila Nograles, kinuha nila yan. Nilagay nila yan sa budget na yung mga yung mga savings ng mga uh, G O C C, Government Controlled uh, and Owned Corporation, ay uh, kung may mga savings, kukunin nila, ilagay nila sa mga ayuda. Sa mga ayuda. Isipin nyo yan, unfair yan. Usually, ang mga, ang mga nagbabayad sa PhilHealth, ito yung mga tao na may mga trabaho, hindi tamad. Pagkatapos, kukunin mo yung pera nila, ibibigay mo lang sa mga tamad. Marami naman dyan ayuda na mahirap talaga, pero mas marami dyan, kapatid, kamag-anak, kerida number one, kerida number two, kerida number three, ni congressman, ni barangay captain, ni mayor, ni governor, kaya isinasama sa ayuda. So yan naman yan eh. Karamihan, karamihan, mga seventy percent sa ayuda, political accommodation lang. Ito yung tumulong kay barangay captain, tumulong kay mayor, tumulong sa eleksyon, bata ni mayor, bata ni Kwan, baka may aircon ito, may kotse ito, pero nalilista, nalilista sa ayuda. So kaya hindi talaga, eh lalo na kung yung kinuha nyo yung PhilHealth. Pero we will, we will be discussing that. May issue, may bagong issue talaga dyan. Tayo, may bagong issue tayo dyan. Uh, i-discuss natin yan, Mary Grace. Hindi lang tayo napunta sa particulars dahil uh, ito naman, this issue is about Sara. Pinapakita lang tayo na fair tayo dito. So yun lang guys. Uh, alam ko na yung iba sa inyo, you are in a prayerful mood. Ngayon, undas, ganun rin si V A D. Kaya hindi ko na pahabain ito. Uh, thank you, na papasalamat lang muna ako sa mga nag-join sa atin. Mucho y mas gracias a todos, and uh, wow, I, I am one with you in praying for our dearly, dearly, dearly beloved, beloved uh, who, who pass on. Uh, let's pray for them and let's pray, uh, let's seek their guidance and uh, intercession to our God. So, uh, have a blessed and prayerful uh, uh, Undas, uh, All Saints Day, everyone. Thank you for watching and see you in my next vlog.